Matapos ang heartbreaking loss ng Creamline sa Game 1 ng Finals, balik sila sa court dala ang determinasyon na maitabla ang serye at maipuwersa ang isang do-or-die Game 3. Sa kabilang banda, ang Petro Gazz naman ay naghahanap na agad ng pagselyo sa kampeonato. Dahil dito, asahan na agad ang matinding bakbakan sa Game 2. Sa Set 1, mainit agad ang palitan ng puntos sa early rallies. Parehong teams ay agresibo, pero mas naging pulido ang opensa ng Creamline dahil sa maayos nilang service reception. Dahil dito, nakapag-set up sila ng mabilis at epektibong mga atake na hirap basahin ng depensa ng Petro Gazz. Isa sa naging malaking factor sa momentum ng Creamline ay ang kanilang back row offense na muling naging sandata sa opensa. Mabilis at pasabog ang execution na nagbigay ng malaking kalamangan sa kanila habang tuluyang nawala sa rhythm ang kalaban. Hindi na pinakawalan ng Creamline ang kontrol sa set at nagtuloy-tuloy ang kanilang dominasyon. Sa huli, tinapos nila ang set 1 sa score na 25-15. Isang malinis at matatag na panimula na nagsabing buo pa ang kanilang laban para sa championship. Sa set 2, Petro Gazz ang kumamada at sila naman ang nagpakitang gilas. Mas pulido ang galaw nila habang muling nagparamdam ang unforced errors ng Creamline mula sa service errors hanggang sa miscommunication sa loob ng court. Sa opensa, nag-init si Brooke Van Sickle na naging malaking problema para sa depensa ng Cool Smashers. Naging predictable rin ang galaw ng Creamline, kaya madaling nabasa ng Angels ang kanilang atake. Hindi na pinayagan ng Petro Gazz na makabawi pa ang kalaban at tuloy-tuloy nilang kinontrol ang set. Sa huli, ibinulsa nila ang set 2 sa score na 25-16 at naitabla ang laban sa 1-1. Sa set 3, mabilis na umarangkada ang Creamline. Agad na naglatag ng momentum sa pamamagitan ng kanilang agresibong opensa at solidong floor defense. Sinubukan namang bumawi ng Petro Gazz gamit ang matibay na depensa at unti-unti nilang nilapit ang iskor sa kalagitnaan ng set. Gayunpaman, naging mas palaban ang Creamline sa latter part. Lumaban sa bawat rally at hindi nagpadala sa pressure. Sa crucial moments ng set, ilang sunod-sunod na errors mula sa Petro Gazz ang naging turning point. Sinamantala ito ng Creamline at tinapos ang set sa score na 25-20 para makuha ang 2-1 sets advantage sa laban. Sa set 4, kumamada ang Petro Gazz at tuluyang nagdomina sa opensa at depensa. Halos walang nakuha ang momentum ang Creamline dahil kontrolado ng Angels ang bawat aspeto ng laro. Mabilis, agresibo, at disiplinado ang galaw ng Petro Gazz, kaya't tinapos nila ang set sa score na 25-15.
Sa deciding set, matinding laban ang ipinakita ng parehong koponan. Rally after rally, walang gustong bumitaw. Pero sa dulo, mas matatag at composed ang Creamline sa crucial moments. Sa pamamagitan ng teamwork at matibay na loob, nakuha nila ang panalo at naitabla ang serye sa isang matinding 5-set thriller.